Darating talaga kahit sino Pilipino.
Totoo naman, eh, nung una nga ang ano ko lang, pananaw ko lang, eh, magkaroon lang ako ng bahay sa Pilipinas, makapagpatayo lang ako.
Tsaka konting puhunan.
Konting puhunan at konting madudukot. Magpo-for good na ako. Pero hindi pala, nagkamali ako. Lalo na nung makumbida ko na o maisama ko na yung lahat ng pamilya ko rito, asawa ko, mga anak ko. Naiba na ang pananaw ko.
Okay. Hindi nyo, ito yung gusto niyo pero iba yung binigay.
Hindi, kung ako dyan, ano, yung dating OFW na ano, isip natin, nabago.
Oo.
Yung bang, dati kasi, trabaho, ipon ng pera, uwi. Kaya yun, nabago na yun. Hindi na yung katulad dati. Dito na yung, kung pwede, siguro 30% pa rin yung utak mo nasa Pilipinas. Dito yung 70%.
So,
Saka nakaka-addict yung abroad.
Nakaka-addict.
Iba yung ano.
Kasi unang-una, alam mo, pagka paano yung sa abroad ha, gawa ng pagka yung ba, nakapag-abroad ka na, no, halimbawa, kahit naisip mo na ipon ka lang, ano ka lang, mababago at mababago eh. Kasi alam mo bakit, unang-una, yung perang ginagastos mo pag umuwi ka, iba, iba, iba. Malaki pagkakaiba eh. Malaki pagkakaiba.
Pero kapag sa tingin niyo po, sa sinabi niyo kanina, paano kapag kunwari, kumbaga, i-compare lang natin, syempre dito tayo sa Ireland napadpad.
Oo.
Pero kapag sa Middle East ba, sa tingin niyo maiiba yung pananaw niyo?